Ibig sabihin, may mga tubig sa ibabaw ng kalangitan at dito nanggagaling ang napakaraming tubig na nagpabaha sa buong daigdig noong panahon ni Noah. At dahil hindi naman ito itinuturo sa school, marami tuloy ang hindi naniniwala sa Noah's Flood at sa Biblia dahil ayon sa science, hindi raw sapat ang tubig sa Earth's atmospheric system para pabahain ang buong daigdig. Anyway, sa kailaliman naman ng lupa ay naroon ang Sheol o Hades na daigdig ng mga patay. At direktang nasa ibabaw naman ng mundo ang trono ng Diyos. Bilang patunay, ganito po inilarawan ni Propeta Ezekiel ang nakita niyang kaluwalhatian ng Diyos sa kanyang trono. Noong unang ikalimang araw ng ikaapat na buwan ng ikatatlumpung taon, nabuksan ang langit at nakita ni Ezekiel ang four living creatures. Sa ulunan ng four living creatures, naroon ang firmament na tila kristal. At sa ibabaw ng firmament, naroon ang tila tronong yari sa safiro at doon ay may nakaupong tila isang tao. Mula sa baywang niya pataas, ay may nagniningning na tila makinis na tanso. Sa ibaba naman ay may nakapalibot na apoy na nakakasilaw na ang kulay ay parang bahaghari. Iba ang circle sa sphere. Ang sphere ay kagaya ng isang bola, pero ang circle ay ganito. At nasa ibabaw ng firmament ang trono ng Diyos. Kaya nga ay kinumpara ng Diyos ang earth sa isang footstool.